Ano kayo galing? Galing na ba kayo sa doktor, ma'am?
Sampu.
Ay,
Ah, sir?
Opo.
galing na po kami nung Tuesday. Last Tuesday, oh.
Tuesday. Ano po naging findings po? Para alam ko po.
Ang in-x-ray po siya dito kasi ito po yung masakit niya eh, na kinukuha niya.
Opo. Opo.
In-x-ray po niya dito, wala naman pong kwan. Wala naman pong naging result. Okay naman daw po.
Opo. Opo.
Tapos dito po, in-x-ray din dito sa harapan, may, kumbaga may konting nakitang plema lang po.
Opo.
Ngayon, nagbigay po sila ng gamot.
Ngayon, nung iniinom yung gamot, ano po nangyayari?
Sabi naman po niya, eh, wala naman pong...
Walang nangyayari sa bawat inom.
Tapos, eh, mayroon pong lumabas sa likod niya po yung sa masakit.
Sige, tingnan ko.
Ito po naman, ano na po yan?
Ay, agoy. Pinapaso. Pinapaso ko kayo sa kawa gamit po ang manika.
Ano na? Eh, ito, eh, sabi niya, wala namang pagbabago, mami. Eh, bakit naman kaya?
Oh, ito naman po.
Ako.
Sa doktor kasi, ako naniniwala ako sa doktor kasi may mga pinag-aralan po yan.
Opo.
Galing na ba siya sa mga kapwa ko manggagamot like tawas?
Opo.
Ay, opo.
Ano po?
Ilang beses na pong nahuli.
Alam niyo po, ilang beses na pong nahuli ang tong asawa ko.
Ah, nahuli.
Opo.
Nakabidyo po eh.
Opo. Bakit din, matanong ko lang, hindi ko po inaano yung mga kapwa manggagamot natin na bakit hindi pinapatay? Bakit daw?
Hindi po.
Iyon nga po ang gusto na sama namin mangyari at pabalik-balik po. Hindi lang po itong asawa ko ang ginagawan na nahuhulian, pati yung anak ko pong nagtatrabaho.
Lahat po kami meron.
Lahat po kami, pati itong anak ko, pati yung nag-aaral na bunso po namin, lahat po, nahulihan din po yung bunso na yon.
Ay, lahat kayo.
Pati ito madalas. Pati yung anak kong nagtatrabaho.
Pero natapatin kita, nakakabaong na si sir. Ayun, nakabarong po siya. Ngayon, gagawan ko pong paraan. Maraming salamat po at kami po ang pinapunta nyo. Sir, maraming salamat. Gagawin ko yung best ko, tatapusin natin to.
Sana po sa inyo.
Pangalan mo, Tay?
Jose Niegos.
Apelyido? Yung tunay na pangalan, ha?
Jose Niegos.
Okay, mamaya ko na i-explain to, sir, ha? Hawakan mo muna. Okay, simula tayo. Apo Nel. Kasama ko nga pala si Apo Nel. Shout out sa lahat. Okay. <coughs> Perimeter ako.
Sige. Tingnan po natin kagad. Pikit po tayo.
Pikit ka, pikit, pikit ka.
Pikit. Tinatawag kong hindi sa gambala sa walang sa Torah. Pasok.
Bigsum!
Pwede ka makausap? Ha? Pwede. O, ikaw na yan.
Adra, adra, adra.
Ikaw na yan. Ha? Bakit ang tapang mo? Ha? Totoo ba na ikaw pumatay dun sa kapatid? Totoo?
Sum!
Ha? O, bakit ganyan ka? Iniisa-isa mo sila. Bakit? Ah, bigyan mo ako magandang dahilan. Inggit, galit. Inggit, galit. Inggit. Walang iya ka.
Apoy. Apoy.
Ba't ganyan ka, ganyan kayo sa tao? Ah? Ah, kilala mo kami? Hindi, o magpapakilala kami. Kami ang team Apo. Ayoko inaano yung mga tao, ha? Ha?
Alimatam.
Sige, saktan mo. Para ano? Sige ba?
Kuryente.
Lahat ng gumawa sa kanya. Pakikuan po yung lahat ng...
Kuryente. Marami po sila, marami po. Ano, tatang.
Marami po sila.
Kailangan ko ng ganto na walang laman. Ikukulong ko yung umaano. Wala ka dyan?
Eh, ubusin mo, tanggalin mo lang yan.
O, ito na lang, ito na lang. Ito na lang.
Ito na lang. Kag. Nanan.
Baklas pa.
Baklas, boss, ubusin mo yan.
Ba't nalagay nyo na sa kabaong to?
Puh! Kuryente.
Papatay nyo na to? Ha? Ha? Sagot! Pera pa mo ako.
Tanggalin mo lahat.
Sige, ako bahala.
Pare, ay niyo po siya.
Nasasaktan siya.
Oh.
Nakakainis talaga.
Uy, walang yaka.
Ano pa yung kakainggitan niya sa amin? Wala naman kaming dapat kainggitan.
Inggitero yan.
Oo.
Mga bastos, demonyo.
Ama, umiyong basbas, bigyan mo po ang sibat na naglalaro.
Wala akong kwan dito, awa.
Sibat.
Sige, huling-huling-huli ka na namin.
Eh, ubusin mo yan.
Sige.
Lahat, lahat sa pamilya, tanggalin.
Lahat sa pamilya, tapos sabi po, lahat sa pamilyang ginawa niya. Pakisabi po.
Sige po, kami na pong bahala. Saktan mo pa, Apo Nel, para ano yung...
Oo.
Wala akong awa sa'yo.
Init. Init na nagmumula sa araw. Sunugin naman kukulang.
Yung sa likod po niya, ano po yun? Yung ginawa na naman nila.
Paso po yan, pinapaso niya yung manika po.
Ah?
Pamamagitan.
Kuryente. Pasok.
Titignan ko lang. Yay! Yay!
Okay ba?
Lakas gwapo. Grabe.
Pati yung babaeng asawa niya po.
Oh, ubusin mo. Ano? Masakit. Sige, para magtanda kayo.
Sige, hindi ako naawa sa'yo. Ako pa mismo ang mag-aano sa'yo eh.
Yes. Bas, napatay mangkukulam nito.
Sige.
Sa ngalan ni Yahweh.
Katem, katem, amin. Katem.
Sige, katayin mo na. Ikukulong natin.
Eh, ganyang ginagawa mo.
Ayan po, kinatay po ni Apo Nel para hindi na makagambala pa sa iba.
Oh, nagadong at rinagtrabaho mo.
May kumukulong espiritu na mangkukulam sa ngalan. Apo.
Ah, sige, ano mo rito? Sige, naka-ready ako. Hu! Hu! Okay, bitaw. Gisingin mo siya.
Pangalan niya.
Jose po.
Okay, gising. Okay, okay.
Ah, yung tubig po, painom niyo po sa kanya ng marami. Shout out ka, Apo Nel.
Shoutout pala sa Team Apo, lalo-lalo kay Apo Rap, Apo Mau, at Apo Chalyn, Apo Ken, at saka sa akin din.
Apo Ken. Apo Ken. Kay Maika.
Kay Maika po.
At saka sa kay Mamo Licario.
Ma'am Oligario, shoutout po.
At saka sa Team Supremo ng Bacolod. Shout out sa inyo dyan.
Team Super.
Pinamanguna ni Brother Carr. So galing ko kami November 1, gamutan no, emergency gamutan nito. Sa totoo lang, pahinga tayo ngayon, kaya lang tinatawag ko tayo talaga ng mission natin. Maraming maraming salamat, kasama ko si Apo Nel.
Shoutout po. Bye-bye.